Hello, magandang hapon po. Ngayon po, tuturuan ko po kayo kung paano magputol nitong, ito yung bias, ito yung pigi. Tinanggalan ko lang ng laman kasi yung laman ay ginawa naming steak at saka ground beef. So, tuturuan ko kayo kung paano magputol nito gamit yung lagaring bakal. Gagawin natin tong bulalo, mga kabaknad. So, let's go! Wala pa dito yung kasama ko. Ayan. So, hanapin lang natin yung ano, yung lulutuin namin tong bulalo, mga kabaknad. So, antay-antay lang kayo sa sunod kong video kung paano magluto naman ng bulalo. Yung lutong bahay. Lutong bahay pero na parang lasang restaurant. Gagawin muna natin, paghiwalayin muna natin to. Ayan. Ito yung partner ko. Ito yung tagahawak. Hawakan mo, partner. Nahihirapan ako. Ito, mamaya na, mamaya. I-ano natin. Tanggalin muna natin. Hanapin natin yung kiliti ito kung saan na. Ikot mo, ikot, ikot. Ayan, ikot.
Layo pa.
Ganda niya.
Diyan. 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 Diyan.
Ito pa rin.
Yan. Yan.
Pangpatibay ng tuhod, bulalo. Masarap to, mayaman to sa protina. Mayaman sa protina.
Sa aso lang to, guys. Sa aso.
<laughs>
Sa aso na dalawa yung paa.
Kami muna yung magluluto tapos yung buto ibigay sa aso. Yan. Yun, napaghiwalay na natin. Oh.
Oh, masarap. Oh, subok ko. Subok na to sa bulalo. Alam nyo ba yan? Kung hindi nyo alam, <laughs> magluto kayo.
Yung isa. Pilitin na natin dito. Yan. Yan. Oops. Yun. Tatlo. Ito yung bias.
Sarap.
Ito yung bias. Ito yung sa pigi. Ito naman yung kasama din ng pigi. Oh. Yan, tatlo.
Comment down below. Kainin ko tong hilaw.
<laughs> Yan, chop-chopin na namin gamit yung ano, lagaring bakal. Ganito lang yung magputol. Para hindi kayo mahirapan. Higpitan. Higpitan muna natin. Ang purpose nito kaya ganito yung ginagamit. Hindi kakalat. Nandiyan pa rin sa loob ng buto. Okay. Huwag muna natin lang ano, ituloy para mayroon tayong hawakan. So, may laman, tanggalin muna natin yung laman kasi dumudulas yung lagaring bakal. Labas natin yung buto. Yan. Putol ulit.
Yan. Urong. Yan. Tapos natin putulin. Baliktarin natin. Ganyan. Gaganunin lang, oh. Putol na.
Dalawa. Isang ganon, dalawang putol.
Simple lang. Walang kahirap-hirap.
Yan ang masarap sa bulalo, yung bone marrow. Yan, yan.
Kapit pa yung ano, ah. Kapit pa yung balat. Oops. So, ito, putol na. Isa. Ito yung pangalawa. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo maigi. Ayan, oh. Andyan yung, yan, oh. Yan. Yan ang masarap sa bulalo. Sunod natin yung bias. Yan. Yung bias, hindi ko tinanggalan ng laman. Para mayroon ding matirang laman. Pampalasa. Ganun din ang gagawin natin. Ganyan din, oh. Hiwaan muna natin ganyan. Papunta dun sa buto. Yan. Ang daming laman ito. <laughs> Sulit. Pag pambinta to, talo tayo. Dapat pag bininta mo to, mga halagang 350 yung isang hiwa. Yan.
So guys, tagahawak lang tapos tagakain.
<laughs> Abangan nyo ang pagluto namin ito sa susunod naming mga video. Kung ano yung mga ingredients namin. Ito yung content ko ngayon kasi hindi kami makapaglaot kasi malakas yung alon. So wala akong mai-content. Ito naman. Pag wala kayong ano, electric na pamputol, kasi sa mga market na malalaking market, mayroon siyang pamputol yung electric na ganito rin yung bala, ganito rin yung blade. So, mano-mano. May exercise ka na.
May pagkain ka pa.
May pagkain ka pa.
Okay. Baliktarin. Saan yung kamay mo? Pukpukin. Puk. Baliktarin ulit. Pukpukin. Yan.
Nabasag.
Basag? Ay, sayang, nabasag.
Ako mong to sa imuhang liver kuya.
Oh, tingnan mo. Oh. Ang daming ano, daming taba.
Taba.
Ito ang masarap sa bulalo talaga. Oh, sarap talaga nito.
Sarap to guys. Pero ingat-ingat sa ganun.
<laughs> Pag nasobrahan.
Pag nasobrahan.
Yan.
Yung mga matatanda dyan, hindi to pwede sa inyo.
Sa mga bata lang to.
Oo, yung mga kagaya lang namin na wala pang mga sakit-sakit.
At ito ang pinaka the best sa lahat, matigas. Yan. Ito hindi na kailangan ng lagari ito.
Sa mga
Yung kutsilyo ko maliit lang, pero diskarte lang sa pag-itak. Yan. Kumbaga technique. Hanapin natin yung ano. Basagan. Tsaka yung pag-itak nito, hindi yung palakasan. Dapat mayroon ding technique. Kasi pag palakasan, ay madudurog yung buto. Ganyan lang. Pag nag-itak ko. Oh, wala na. Liit lang ng kutsilyo ko pero kaya magputol ng buto ng ano, buto ng baka. Yan.
Kahit ito lang oh, tatlong ganito yung bulalo natin, wala na, sarap na.
Yan. Tapos na yung ano namin, pagkakat ng bulalo. So mga kabaknad, maraming maraming salamat po sa panonood ng aming video. Na sana mayroon kayong natutunan kung paano mag-cut ng paa ng baka at bias. Yan, gawing bulalo. Okay, bye-bye, bye-bye. God bless you all. Thank you for watching. I love you guys.
Please subscribe our YouTube channel guys. For more info and details, comment down below.
Doon sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyong kaligtaan mag-subscribe, comment, like at i-share. Huwag din ninyong kalimutan i-post ang notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga video. Okay, bye-bye.
Bye!
Ta.